Ngayong araw nga, mga kabasura, ay dadagdagan ulit natin yung laman ng balikbayan box na para sa inyo. At itong episode nga na ito ay para sa mga tatay na katulad ko. Magsasama na tayo ng isang soundbar. Ito talaga para sa mga tatay to dyan, no? Para sa mga tatay natin. Good morning, mga kabasura. Ha? Hindi na gaanong malamig dito sa South Korea. May araw na. Araw ng linggo ngayon. At for today's video nga, mga kabasura, naisip ko na dagdagan ulit yung ilalagay kong gamit sa balikbayan box nyo. Kaya ito, lumabas ako para kunin yon. Kaya tara, samahan nyo ako. So eto, mga kabasura, nandito na tayo. Ito, nakikita nyo ba? Ayan oh, meron ako dito kasing mga naipon na soundbar. Ayan oh, soundbar. Mga original na soundbar to, mga kabasura, mga mamahaling klase. Kasi may mga pangalan to. Ayan, tignan nyo ha. Papakita ko sa inyo yung mga pangalan, no. So ayan oh. Oh. May mga pangalan talaga yan, mga original. Ayan oh. Ayan. So ganito kasi yon. Bale, dapat talaga magsasama ako ng soundbar dun sa huling balikbayan box na binigay natin. Kaya lang, hindi nagkasya. So, no choice ako. Kita naman yun ng ano, nakita naman yun ng nanalo na pagbukas nila talagang punong-puno. So, hindi na to kasya kasi medyo may kahabaan to. Pero this time, no, ipapriority natin siya. Magsasama na tayo ng isang soundbar. Ito talaga para sa mga tatay to dyan, no? Para sa mga tatay natin. Kasi, pag nagbubuo talaga ako ng box, gusto ko talaga isang pamilya makikinabang eh. Mula kay bunso, papunta kay tatay. Gusto ko talaga ganun eh. Ayan, ito, kuha tayong isa. Tapos, punta naman tayo dun sa isa pa. Kasi hindi lang soundbar yung idadagdag ko sa box ngayon. Meron pa. Kaya tara. So ayan, nandito na tayo, mga kabasura. Ayan, ang dami kong nakolekta oh. So ito yung soundbar, nilapag ko na. At ito pa yung sinasabi ko sa yung idadagdag ko sa balikbayan box natin, okay? So di ko rin to nasama last time. Ayan, kita nyo naman, mga barena. Okay? Tapos hindi pa po dyan natatapos kasi sasamahan ko pa ng isa pang mini Bluetooth speaker kasi alam ko yung mga tatay natin dyan, mahilig yan mag sound trip eh. So eto kasing soundbar, mga kabasura, yan. Ayan oh. So eto kasing soundbar na to, nasa loob ng bahay lang siya eh. So kapag si tatay tumatagay sa loob ng bahay, goods to soundbar. Pero kapag si tatay ay lalabas, pwede siya magdala ng Bluetooth speaker. So charge niya lang to, tapos dadayo siya ng tagay. <laughs> Dadayo ng tagay talaga eh, no? Dadayo siya ng tagay, meron siyang madadalang sound trip. So para sa mga tatay natin to. Uulitin ko lang para sa inyo. Ang idadagdag ko sa balikbayan box nyo ngayon ay isang soundbar. Samsung soundbar to, mga kabasura. Isang Bluetooth speaker. Okay, lahat to para kay tatay. At Eto, isang barena. Ayan, okay? So, yung mga laptop na to, hindi ko pa to natetesting eh. Kaya, ayan. So, ayan, marami ako naipong barena dyan. Para sa mga tatay natin yan, sa mga mister nyo dyan. So, ako, isa rin akong tatay, kaya syempre, kailangan din natin pasiyahin yung mga tatay na nandiyan dyan. So, para sa inyo to, mga kabasura kong kapwa ako ama. Recall ko ulit kayo kasi baka hindi nyo pa napanood yung mga last na nilagay ko sa balikbayan box natin. Yung una, isang laptop, isang tablet, at isang cellphone. So yung pangalawa, isang bike na pambata at scooter na pambata, okay? Yung scooter, it's either isa or dalawa, basta kasya. Okay, basta kasya. Tapos yung pangatlong update natin, eh ito. Soundbar, Bluetooth speaker, at isang barena para sa mga malulupit nating ama dyan. Yun lang. So paano po? Syempre, dito nyo lang po yan aabangan sa nag-iisang BasureroTV. Be kind, but not always. Peace.